Good morning everyone! O, tingnan nyo nga kung gaano kasweet ang aking mga babies tuwing ako'y dumadating galing sa trabaho. Eh, may nag-comment kasi na ipagbili ko na lang daw yung mga babies ko kung nahihirapan ako. Oo nga't marami kaming pagsubok na pinagdadaanan pero hindi naman po sila ang dahilan kung bakit kami naghihirap. Katunayan, sila nga ang dahilan kung bakit hanggang ngayon lumalaban pa rin kami.
Hi! O, dito na. Dito na! Come here. Hi, love. How are you, my baby? How are you, my baba? My baby love. Baby tam-tam ko. Ay, ang baby, mama ni mamang princess.
Yung saya, yung pagmamahal na ibinibigay nila sa amin tuwing dumadating ako galing trabaho, priceless yun. Yung napakabigat mong pinagdadaanan kapag nakikita mo sila at niyayakap ka na nila, biglang nahahati yun. Sila ang nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa amin para lalo pa kaming lumaban sa buhay. Hala, bakit naman naiiyak? <laughs> Para sa amin, sila ay mga anghel na ibinigay sa amin ng Diyos para kami ay alalayan sa lahat ng aming pinagdadaanan. O siya, bago pa tayo tuloy magkaiyakan, ay nagluto na muna ako ng paksiw dito. At itong si Daddy ay nagki-crave ng aking paksiw. Sabi ko nga ay siya na sana ang nagluto, kaya lamang ay talagang hindi niya ma-perfect ang paksiw. Ay napakagaling naman itong magluto ng sinigang, ng tinola, ng igado, at ano pa nga baga yung isa? Ay basta yun na yun. Basta marami pa siyang mga recipe na napakasarap lutuin katulad na lamang nga din ng papaitan. Kaya lang pagdating sa paksiw ay talaga naman kahit pinagtulungan na nilang magdaddy ni Mimi, nung one time na sila ay nagluto habang ako ay nasa salon, pagdating ko ay nagtatawanan sila sa loob ng kusina. Dahil yun nga ang ulo ng salmon ay hindi nila na perfect ng paksiw. Kaya sabi nila, hala, nandito na si Mami. Si Mami na ang magluto niyaan. Naalala ko rin yung dati kong bayaw ay ako ang inaasahan pagdating sa pagpapaksiw. Ay malayo pa yan, ay sumisigaw na, ay che, ipaksiw mo nga ito. Noon nga ay binabalot ko pa siya sa dahon ng mangga dahil wala naman kami doon dahon ng saging. Pero pagkakasarap nga din talaga kapag nakabalot sa dahon ng saging eh. Ay tinatanong nga nila kung ano daw ang sekreto ng aking paksiw. Tingnan nga muna natin ito kung ito'y masarap na. Oh, di binuhat na sariling bangko. Ay hayaan niyo sa susunod na ako'y magluluto ay isi-share ko sa inyo ang recipe. At mas madaling sundan kapag ka niluluto natin ang sunod-sunod, di ba ga? Ay eto nga't papasok na ako kinabukasan. Ngayon nga ay pang-umaga ako at mag-isa lang ako. Dahil yung dalawa ay pinag-day off ni Madam, ay ewan ko nga baga kung bakit pinagsabay itong dalawa kong kasama na mag-day off. Pero minsan ay mas gusto ko pang ako lang mag-isa dahil kapag ako ay mag-isa, nalilinis ko lahat eh. Ako lang ba yung Kapag mag-isa ay mas nakakapaglinis ng maayos. Kasi nga minsan ay nag-aasahan kayo o kaya naman kapag nilinis nila ay hindi ka satisfied. Tapos gusto mong linisin ulit ay hindi mo na malilinis at mahihiya ka na. Pagkatapos ko nga dyang magwalis at magmap ay ito namang labahin ang aking isinalang. At dahil nga sa kabisihan ko, sa kagustuhan ko na matapos agad yung aking trabaho, nakalimutan ko nang i-inform si madam na ako'y nandito na sa salon. Kaya habang ako ay nagsasalang dyan, naka-receive ako ng message at tinatanong niya kung na-open ko ba yung salon. Ay kakoy oo ma'am at ako'y nandito na. Ayan yung mga tuwalya na nagamit namin kahapon at habang nakasalang naman ay nasikaso ko na rin na pakintabin itong aming mga salamin. At napansin ko nga na yung tape na transparent na ginamit namin itong nakaraang decoration ay hindi pala natanggal nitong dalawa. Kaya ang ginawa ko ay kinuha ko muna yung aking tungtungan at tinatanggal ko nga dini. Ay talaga namang pagkit na pagkit ang pagkakadikit nitong transparent na tape. Ito ay double-sided tape na aming ginagamit kapag kami ay nagde-decorate. Katulad ng mga lobo na idinidikit namin dito. Ay sabi nga ni Madam, sa susunod wag na tayong maglagay ng lobo dyan sa may salamin at talaga naman napagkakahirap palang kunin. Ay kakoy, uubra bagay ito sa mangyan. Kaya ito, inumpisahan ko na nga kunin. Akala ko nga ay madali lang din, abay talagang mahirap nga din kunin. Ay sa wakas ay natanggal nga at pagkatapos niyan ay nilinis ko na nga ng tuluyan itong ating mga salamin dito. Kailangan lagi itong makintab para pag ikaw naman ay nagsalamin o ay di ba gandang-ganda ka sa sarili mo. O, kita mo nga tahimik ang buhay ko dito. Ay di wala akong pangingilagan. Linis ng kilinis. Ay di ba ga, ay siguradong relate din ang aking mga kapwa salonistas dito. Na kapag ikaw ay may kasama, kapag naglilinis ka, ay mangingilag ka na galawin yung isang parte kasi hindi mo alam kung nalinis na nila o hindi. Aminin nyo na ang mga Pilipino lang talaga ang mas matinding maglinis. Ay pati kasulok-sulukan at kataas-taasan, yan ay pupunta at lilinisin. Kaya nga dito sa Middle East, talagang ang pinipili nila ay mga Pilipina kahit saang larangan ng trabaho. Kasi nga, matyaga, malinis, at hindi nagrereklamo. Yun nga lang ang isa sa mga inirereklamo ng ating mga kababayan ngayon ay yung pagkakaroon na ng age limit. Abay, meron pa nga pleasing personality. Ay aminin natin na yung mga requirements na yan ay sa Pilipinas lang naman nagsipanggaling. Kaya shout out sa mga Pilipinong manager dyan na nagre-require ng age limit ay wag naman na sana. Kasi kaya nga nangigibang bansa itong ating mga kababayan ay dahil sa Pilipinas, pagdating na ng 30 pataas ay hirap na hirap na na makapagtrabaho. Ay pagkatapos sa ibang bansa ay dadalhin nyo din, abay hamawa naman sa ating mga kababayan, di ba ga? Pero sa ibang mga lahi ay hindi naman talaga nila nire-require yun. Katulad na lang nitong aking boss. Ako ay magpo 49 na, o di ba inamin, ay hindi kailanman naging isyu ang edad. Kaya sa salon, napakarami na may mga edad na hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa din. Katwiran kasi nila na kapag yung mga may edad na katulad namin, may mga asawa na, at na may mga responsibilidad, mas lalo silang nagsisikap. Mas ayaw nila yung mas bata at single kasi nga pagdating ng gabi, hindi naman nila lahat ay nakakalimutan yung responsibilidad nila kinabukasan na may pasok. So, ang tendency, nakakapag-bar pagkatapos kinabukasan ay hindi nakakapasok. Pero disclaimer, hindi naman lahat. Ah, ay ano ba kayo pinaglalaban mo, Ining? Hala, ay kung saan saan na napunta ang ating kwentuhan, aring at ako'y patapos na dito sa aking ginagawa. Pero yun naman talaga ay real talk. Kaya nga maraming mga Pilipino ang nag-a-abroad talaga pagdating ng 30 pataas kasi wala nang trabahong makuha sa Pilipinas. Nag-a-abroad sila para makaipon at uuwi na lamang kapag meron silang pangnegosyo. Dahil kung aasa ka sa pagpasok sa mga kumpanya, wala nang tatanggap sa'yo. Eh sana mabago na rin talaga yung sistema, bagamat may nakikita rin tayo na ibang kumpanya ngayon na tumatanggap na rin ng mga senior citizens. Meron ding mga PWDs na nagtatrabaho na. Sana lahat ng kumpanya ay magbigay ng ganitong pagkakataon dahil malaking tulong ito para sa mga ayaw na mag-abroad at gustong makasama ang kanilang pamilya. O siya, mabalik na tayo sa ginagawa ko. Kita niyo naman kung paano ako maglinis, diba? Ultimong ilalim ng upuan, pinakikintab ko yan. Kasi yan talaga ang training sa akin ng unang-una kong naging manager na talaga naman ay terror nga. Pero sa totoo lang, marami ako natutunan sa kanya. Maaaring nung una ay hindi ko siya naiintindihan, pero ngayon ay dala-dala ko yung training na nakuha ko sa kanya kasi kahit saang salon pa ako magpunta, dala-dala ko ito. At basic na basic na sa akin na gawin ang mga ganitong gawain. Sabi nga nung isang kaibigan ko, kulang na lang daw himurin ko yung tiles para <laughs> kumintab ng todo. Eh ganun talaga kapag ikaw ay namamasukan, dapat marunong kang makisama at marunong kang gawin kung ano yung mga bagay na ikasasaya ng madam mo at dapat mong alagaan yung trabaho na ibinigay sa'yo. Bukod dito ay i-share mo na rin yung talent na binigay sa'yo ni Papa God kung makakatulong naman. Ilan lang yan sa mga tips para magtagal ka sa trabaho. O, sa loob lang ng 30 minutes ay natapos kong linisin ang buong salon. Pagkatapos ko nga linisin ang salon, eh bigla akong napaisip, ako nga pala mag-isa ngayon, ay paano ako uuwi at magbe-break? Biglang namroblema. Ah, basta, bahala na si Batman. Yan muna for today's video. Maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless us all!